Mahigpit nang nakabantay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa sitwasyon ng pagbaha sa BARMM dahil sa habagat. Yan ang ulat ni Abby Malanday.
Nagbagsak ang mga puno, maputik na daan at mga bahay na halos matabunan na ng lupa. Ganito ang sitwasyon ngayon sa Barangay Campo 1, Matanog, Maguindanao del Norte matapos masalanta ng baha dulot ng habagat. Batay sa huling tala ng National Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nananatili sa dalawa ang namatay sa Northern Mindanao at Davao Region dahil sa habagat. Dalawa rin ang nasugatan sa Northern Mindanao habang isa rin ang nawawala. Mahigpit namang nakabantay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa epekto ng matinding pag-ulan sa BARMM at ilan pang lugar sa Mindanao. Sa kanyang Facebook post, ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang agarang pagbibigay ng mga kumpletong pangangailangan ng mga pamilyang apektado ng naturang kalamidad. Patuloy rin anyang assessment ng gobyerno sa mga nasirang infrastruktura, gayon din sa mga naapektuhan sa sektor ng agrikultura para sa agarang rehabilitasyon ng mga apektadong komunidad. Samantala, bukod sa Mindanao, ay ilang lugar din sa Mandaue City ang binaha dahil sa pag-apaw ng Butuanon River. Sa isang video, inilagay ang isang sanggol sa isang palanggana para ligtas na maitawid sa halos balikat na baha. Habang bayanihan naman ang nanaig sa ilang residente sa Barangay Umapad para mailigtas sa mga natrap sa kanilang mga tahanan. Sa ngayon, batay pa sa tala ng NDRRMC, ay pumalo na sa mahigit 93,000 na pamilya ang apektado ng habagat sa buong Mindanao, kung saan mahigit 5,000 pamilya ang nananatili sa mga evacuation centers. Nasa 100 kabahayan naman ang napinsala ng pagbaha kung saan 54 ang partially damaged habang 46 ang totally damaged. Samantala, sa sektor ng agrikultura ay sinabi ng NDRRMC na nagkakahalaga na ng 17.8 million pesos ang nasalanta ng pagbaha habang 700,000 sa sektor ng infrastruktura. Ini-activate na rin ang Bravo Emergency Preparedness and Response Protocol sa BARMM para i-monitor ang lagay ng low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility na posibleng maging isang ganap na bagyo. Abby Malanday para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.